Hi, what's up? Ito nga pala ang inyong mamay. Okay, uh, mag-share ulit tayo ng panibagong tips kung ano ba yung mga bagay na gustong marinig ng mga lalaki kapag ka naggaganon sila. Okay, wag na natin patagalin. Number one, ito gustong gusto to ng mga lalaki na kanilang marinig kapag ka nagaganon kayo. Sabihin mo sa partner mo na lalaki ang tigas at ang laki ng pipino niya. Doon pa lamang sa sinabi mong yon, tataas na kaagad yung tinatawag na testosterone level sa katawan niya. Ibig sabihin, mag-iinit kaagad siya. Okay, pag nag-init yung kanyang katawan, mag-i-improve din yung kanyang performance kapag ka sinabi mo yung bagay na yon. Kaya huwag na huwag mong kakalimutan yan. So tataas din yung kanyang self-confident. Okay? Pagdating sa klap-klapan na ganyan. Kaya mahalaga na sabihin mo, kahit uh, hindi ganun kalaki, sabihin mo pa rin na malaki ang kanyang alaga, na malaki ang kanyang ibon. At kapag ka narinig nga niya yon, sigurado ako nagaganahan siya na talagang pipigilan niya na matapos kagad ang lahat. So number two, kapag ka malapit ka ng labasan, sabihin mo sa kanya ito, isabog mo sa katawan ko. Okay? Pwedeng iputok mo sa papaya ko, okay? Iputok mo sa likod ko, sa puson ko, basta sa mga parte ng katawan mo na gustong-gusto niya. Okay? Sabihin mo yan at pagka narinig niya yan, gaganahan siya. Okay? Ganun pa rin ang mangyayari. Talagang magugustuhan niya, lalaki ang mga mata niyan at uh, matutuwa siya at ibibigay niya ang buong performance niya sa'yo. Sabihin mo lang na ganyan, iputok mo sa, sa katawan ko, sa, sa, sa kahit na anong part ng katawan ko, at sigurado ako na talagang mag-i-enjoy yan. Number three, gawin mo lahat ng gusto mong gawin sa akin. Kapag ka sinabi mo yan, nangangahulugan lang yan na malaya ka na gawin mo sa akin ang gusto mong gawin. Dun pa lamang, okay, nafe-feel niya na sa kanyang, sa kanya ka sa time na yon. Ibig sabihin, lalo kung bago pa lamang kayo, binibigyan mo siya ng permit para gawin lahat ng mga bagay na gusto niyang gawin sa'yo at mag-enjoy siya sa kanyang gagawin. Kasi mahirap din sa isang lalaki na baka mamaya, okay, ma-disappoint yung babae sa mga bagay na kanyang gagawin. Pero kapag ka sinabi mo ito, na gawin mo ang lahat ng gusto mong gawin sa akin, ina-allowed mo siya o binibigyan mo siya ng permit para gawin lahat, lahat ng mga bagay na gusto niyang gawin sa'yo. At sigurado ako na kapag ka sinabi mo yan, matutuwa at mababaliw sa'yo ang lalaki.
Number four, okay, yung sound o yung uh, sound effect. Ibig sabihin, kailangan mo rin umungol. Hindi po pwedeng basta ka na lamang nakatingin sa bubong. Okay? So baka mamaya para ka lang dyang uh, bato or tuod na nakahiga. Hindi po pwedeng ganyan. Kaya sinasabi ko to para po sa ganon, mabaliw ang lalaki. Kailangan maglagay ka rin ng sound effect. Okay? So uh, kahit hindi ganun kalaki yung kanyang uh, armas, kailangan maglagay ka pa rin ng sound effect, ng, uh, ng uh, tunog sa kanyang ginagawa. At kapag ka nakita niya yan, kahit yung facial expression mo, mahalaga din yan. Kailangan mo rin na, na mag-acting. Huwag naman yung sobrang acting na akala mo naman eh, wala naman talagang ginagawa. Okay? So kailangan mo rin umacting. Kung halimbawa, uh, ipinasok na niya yung uh, junjun niya, so kailangan mag maglagay ka ng sounds. Huwag naman yung sobrang O A, baka mamaya, okay, sounds ka ng sounds, imik ka ng imik, ungol ka ng ungol, tapos wala pa naman palang, alam mo na, ginagawa. So huwag ding O A. Okay? So makakatulong yan kapag ka narinig niya o nakita niya yung facial expression na meron ka. Then, number five, sabihin mo sa kanya pagkatapos nyong magganon, nagustuhan ko o na-enjoy ko yung pagkain mo ng miyaw-miyaw ko. Talagang uh, nag-enjoy ako sa ginawa mo. Okay, kapag ka sinabi mo yan, ibig sabihin, nalaman niya na maayos, uh, maganda yung kanyang ginawa. So, ganoon na naman, mararamdaman niya na talagang nag-enjoy ka at matutuwa siya sa maririnig niya. Kaya sabihin mo rin yun na nag-enjoy ka sa pagkain ng miyaw-miyaw niya. Good job yung kanyang ginawa. And makikita mo, mas i-improve pa niya yung kanyang pagkain dyan sa miyaw-miyaw mo kapag ka sinabi mo yon. So number six, sabihin mo sa kanya na ang sexy mo. Okay? Sabihin mo sa kanya na ang ganda ng katawan mo. Okay? So lahat ng sinasabi natin ito, uh, advantage niya. Okay? Kahit na masyado siyang mataba, kahit yung tiyan niya ay parang nine months na, sabihin mo pa rin. Okay? Ayaw natin na iparamdam sa kanya na siya ay uh, mataba, na siya ay uh, pangit ang katawan. So, uh, mawawalan siya ng gana kapag ka sinabi nyo yung mga bagay na ganyan. Kaya kung ako sa inyo, sabihin nyo palagi na ang ganda ng katawan niya, na ang sexy niya, para sa ganon, mag-boost ang confident niya at mag-improve pa ang performance niya. Kasi kapag ka sinabi nyo talaga yung totoo, ibig sabihin kayo rin, kayo rin yung kawawa. Kasi titigil, mawawalan siya ng gana, mawawala siya sa focus. Okay, kapag ka sinabi nyo yung katotohanan. Kaya mas maganda na na sabihin mo na ang sexy, sexy mo. Sa babae, ganyan din. Sabihin mo rin palagi na ganyan para mag-boost ang confident nyo pareho. Okay? So number seven, kapag ka malapit na kayo sa rurok ng tagumpay, sabihin mo palagi yung kanyang pangalan.
Okay? Mararamdaman niya na kapag ka malapit na kayo, ikaw lang yung kanyang kailangan, eh, sa kanya lang nakafocus ang attention mo, at kapag ka sinabi mo yan, matutuwa siya at abot langit o abot hanggang tenga ang ngiti niyan. Ulitin ko, sabihin mo ang kanyang pangalan ng paulit-ulit. Makakatulong yan upang mabaliw ang isang lalaki at hanap-hanapin ka palagi niya pagdating sa ganon. Last, sabihin mo to, ready ka na ba para sa round two? Okay? Kapag ka ito sinabi mo, ibig sabihin, nagustuhan niya yung whole performance, yung outstanding performance na ginawa niya. Ibig sabihin, na-satisfied ka sa mga ginawa niya sa'yo. Kaya ito sasabihin mo, ready ka na ba sa round two? Para sa ganon, alam naman natin na literal, hindi pa naman niya kaya yung round two. Ibig sabihin, sasabikin lang natin. Okay? Sasabikin lang natin yung lalaki upang mag-boost yung kanyang confident na mas mabilis ulit tumayo yung kanyang pipino. Yun lang mga kaibigan. Gawin nyo lang yan, sabihin nyo lang yan sa inyong mga jowa, sa inyong mga kapartner, sa inyong mga asawa, at sigurado ako, okay, tatayo at gaganahan, okay, yung inyong mga partner. Okay, so sana nakatulong, and uh, kung alam nyo nakatulong to, just click the subscribe button for more video and tips pagdating pa sa mga relationship uh, advice na ganito. Hanggang sa muli, paalam.